R M N Network News.
Samantala, apat na tatlong mga buhay na red piranha naharang ng B F A R Region twelve sa General Santos. Kasama mo mula sa R M N General Santos, si Radyoman Bryan Onate.
R M N Live Report.
Matagumpay na naharang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Region twelve ang iligal na pagpuslit ng apatnapu't tatlong buhay na mga red piranha sa isinagawang land-based operation ng nasabing tanggapan. Ang operasyon ang pinangunahan ng Enforcement and Regional M C S Operations Center matapos matanggap ang isang impormasyon hinggil sa shipment ng exotic species na ibabiyahe patungong Cagayan de Oro City. Sa kanilang pagberipika, nakumpirma ng team sa pamamagitan ng mga nasabat na mga containers at doon tumambad ang mga red piranhas kung kaya't nakumpiska ito. Isang minor de edad ang consignee na nasabing shipment ayon sa Fisheries Administrative Order Number one two six na mahigpit na ipinagbabawal ang possession at importation ng nasabing mga exotic species. Nanawagan naman ang B F A R sa publiko na i-report sa kanila o sa mga otoridad ang sinumang magpupuslit ng mga exotic o mga endangered species dahil ito ay illegal. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Bryan Onate, TatakRMN.
R M N Network News.